Ng umaga.
Maraming salamat dahil tinanggap mo ang isang taong malayong malayo sa pagiging perpekto. Salamat at niyakap mo ko ng buong buo. Kahit ang nakaraan ko.
Mahal ko, ikaw ang nagbigay sa akin ng bagong kasiyahan. Kayo ni Jenna ang buhay ko ngayon. Pinapangako ko sa'yo na ako ang magiging lakas mo sa tuwing pinanghihinaan ka ng loob. Pinapangako ko sa'yo na ako ang yayakap sa'yo sa tuwing pakiramdam mo, masyado nang magulo ang lahat.
Mahal na mahal kita.
Mahal na mahal din kita. Kayo ng anak natin.
Gabi sa ating gabi, may kasama.
Si Ate Angela!
Rodo, Rodo, Rhodora!
Saan pupunta?